Dansa kay ni Inay. <laughs> <laughs> o, dali anak. Hi, Lim Shake. Pwede, pangit. Dali na. Hi, Lim Shake na. Magulo lang <laughs> yun. maging lang sa Kasi matanda o. Ito kaya rin ka kaya yun. Pakay pa kayo. kay Jay. Okay. Dali, Dan. Dali, tayo kayo. Dance na, dance. sa <laughs> <laughs> Pilipino. Oh, shake, shake, game mo na, dali. So, helmet, Bakit mag-helmet? Lahat <laughs> nung pisa pinang nakalimit, lahat nung yung ano, yung kaklasiko nung high school, naka-jacket, ay naka-jacket siya, naka-sombrero siya. Tapos, nung ano, nung ano, pagka gitna-gitna na, natanggal na yung ganito niya, ganyan doon niya na siya. Nali, gayaan mo na. ay traffic, tapos Ibang yung hands. Ganyan. <laughs> mm -hmm. Ibang yung kailay. Up, down, up, down. Huwag <laughs> sa mga ilaw. Doon kaya, no, ate. Pagaya ka na, nanok. Dito sa dalawang mag-Harlem shake. Ay ay Madeli. Ah terus, kayo. Ya.